Abay, magandang example nga daw ang pinakita ni LeBron dito nga sa Heat Rookie, kaya't gagayahin niya nga daw ito. Well, sa isang interview nga neto ni Jaime Jaquez Junior ay napag-usapan nila na itapik nga nila itong si LeBron James at sinabi nga neto ni Jaime Jaquez na talaga naman daw na mataas ang respect niya dito kay L B J. Pero mga idol, pagdating niya nga daw sa Team U S A training camp ay parang mas lalo pa ngang humanga at mas tumaas pang respeto ni Jaquez nang dahil nga sa nakita niyang ginawa neto ni LeBron James. And well mga idol, pakinggan nga natin itong kanyang mga sinabi sa interview about dito kay LeBron.
I mean, I, the guy that I was probably matched up the most with was probably LeBron. Um, you know, I already have incredible respect for what he's been able to do, um, the longevity with he was able to play with. I mean, obviously still playing, um, but just how hard he goes. Even Coach Spo was telling me that this guy, you know, still wakes up at six A M in the morning before everybody else and gets his lift in. Um, and the way he prepares for practices, um, it, it is like he's playing a game. So, uh, you, you get to see that. And, you know, those are things that I wanna take and implement into my routines and my lifestyle. And, you know, w-, just being able to see that was, uh, incredible.
Well, basically ang tinutukoy nga dito ni Jaime Jaquez Junior na talaga namang hinangaan niya at gagayahin niya nga daw kay LeBron James ay yung kanyang work ethic. At sinabi nga daw sa kanya netri coach Erik Spoelstra na talaga naman daw na itong si LeBron still does the same things na ginagawa niya ever since dito nga sa N B A. Kumbaga sinabi nga ni coach Erik Spoelstra at parang pinagmalaki niya ang pagiging consistent ni LeBron James pagdating nga sa pag-e-ensayo. That is why na hanggang ngayon ay ganito pa rin kagaling itong si LeBron. At yan nga daw ang gustong i-implement na ito ni Jaime Jaquez sa kanyang game, sa kanyang routine mga idol. At talagang ang mukhang malaki ang natutunan nito ni Jaime Jaquez dito nga sa pagsali niya sa training camp ng Team U S A with LeBron James. At yan ngang naging pahayag ng Miami Heat rookie mga idol ay pagpapatunay lang din sa mga naging previous na napahayag na itong ang mga former players at coaches ng Team U S A. At ang una nga dyan mga idol si Kevin Durant, kung saan sinabi ni K D mga idol na the more you're around him as a teammate, you can see why he's considered the best to ever play. At yan ay sinabi ni K D from weeks ago mga idol. And then ito namang si Coach Steve Kerr ay blown away nga daw how hard LeBron practices. Pumunta nga daw siya dito kay Coach Tyronn Lue pati na rin kay Erik Spoelstra. Tinanong kung normal ba daw ito. At sabi ni Coach Erik Spoelstra, every day, every drill, every walkthrough, at talaga nga naman daw na consistent nga itong si LeBron James pagdating sa kanyang ensayo, pagdating sa kanyang work ethic. At yan nga mga idol ang masasabi nating magandang ehemplo na ipinakita neto ni LeBron James dito nga sa Miami Heat rookie. And actually hindi lang sa kanya, pati na nga rin sa mga N B A legends si K D and then sa Hall of Fame coach na si Coach Steve Kerr. So talagang napakagandang balita nito, good news kay LeBron James at siguradong mapapangiti siya kapag narinig niya nga mga sinabi ng Heat rookie na si Jaime Jaquez Junior Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.